Wow! Ang reaksyon ni Yassi Pressman nang marinig nito ang mga papuri sa kanya ni Rurumadrid sa press conference ng Video City na naganap sa Viva Cafe, Quezon City, ngayong Martes ng hapon, September 5, 2023. Ang Video City ang period movie ng GMA Pictures at Viva Films na pinagbibidahan ni Ruru at Yassi. Ipalalabas ito sa mga sinehan sa September 20, 2023. Hindi ito ang unang pagkakataong nagkasama si Ruru at Yassi. Una silang nagkatrabaho sa Dormitoryo, ang drama series ng GMA7 na unang umere noong September 22, 2013. Si Ruru ang nagkwento tungkol sa pagsasama nila ni Yassi sa isang proyekto, 10 taon na ang nakararaan. Lahad ng Kapuso actor, working with Yassi, I didn't expect na ganito po yung magiging samahan namin, yung friendship namin. I worked with her 10 years ago sa GMA7, yung Dormitoryo. And then, matagal kaming hindi nagkita, pero lagi ko pa rin siyang napapanood sa mga pelikulang ginagawa niya. And I'm very, very proud sa kanyang achievements in life.
One day,
And finally, nagka-work kami, ganoon pa rin.
one day.
Siya pa rin yung Yassi na nakilala ko dati. Siya pa rin yung Yassi na nagbibigay ng liwanag sa lahat.
Ano naman, di mo alam yun? Sikat na nursery rhyme yun.
Na para bang kapag nandyan siya, masaya lahat.
Ano ba namang childhood ang may one bird
Very talented, very generous hindi lang sa pagkain na ibinibigay niya sa set kundi sa emosyon na ibinibigay niya sa bawat eksena na ginagawa namin.
flying?
I'm very lucky na finally nakatrabaho ko ulit si Yassi, papuri ni Ruru kay Yassi na nagpangiti sa kanyang leading lady sa Video City.
I should.
Malaki ang kontribusyon ng direktor ng Video City na si Rain Brizuela kaya lumitaw ang natural chemistry ni Yassi at Ruru. Saad ni Ruru, malaking factor ang direksyon ni Direk Rain dahil hindi siya yung tipo ng dapat magpakilig. Yung tiwala niya sa amin at kaming mga aktor, dun kami mas nagkakaroon ng confidence sa sarili dahil ibinibigay niya yung tiwala sa amin. Hindi kami hard sell, like puso kami kung magtrabaho. Hindi yung tipong pinaplano namin kung ano yung dapat naming gawin. Mas more on puso. Mas doon kami sa tiwala namin sa isa't isa dahil sa first time pa lang na ginawa namin yung look test, tinginan pa lang, naramdaman agad namin yung koneksyon. Naramdaman namin agad na, okay, magtutulungan tayo, sa buong direksyon ng pag-shoot namin. Dagdag pa ng aktor, I don't know, for some reason, nararamdaman namin yung tiwala, yung koneksyon sa bawat eksenang ginagawa namin. Parang never siyang nawala. I guess, yung chemistry, dun siya nabubuo. Mas ibinibigay namin yung dapat ibigay sa bawat eksena. Magkapareha rin sina Ruru at Yassi sa Black Rider, ang upcoming primetime series ng GMA7, so mga kaibigan, hanggang dyan na lang muna ang showbiz updates natin, sa muli maraming salamat sa walang sawang pagtangkilik.